Halika, iha. Hindi ko nakakalimutan ang tulong mo. Sige lang, uminom ka sa katas ng ubas ko.
Nagpasalamat ang masipag na babae sa puno.
Marami pong salamat. Ha, sa wakas makakauwi na ako.
Sa kayamanang nakamit ng kanyang ate.
Grabe mga gintong barya.
Nagpaalam ang tamad na anak sa kanyang ama na aalis siya upang maghanap rin ng trabaho.
O sige anak ko, pero kung dito nga sa bahay tamad ka, paano ka magtatrabaho sa iba? Hmm.
Umalis ang tamad na anak bago pa man matapos magsalita ang tatay niya. Naglakad uli ang tamad na babae. Nadaanan niya ang basag at sirang pugon. Humingi rin ito ng tulong sa kanya.